So may mga nagtatanong sa akin kung ano daw ba yung mas maayos, mag-D I Y ng visa application or mag-hire ng immigration lawyer or licensed immigration consultant para sa kanilang visa application. So kung sa tingin nyo ay straightforward ang application mo and later on pag nagka-aberya during your application ay kaya nyong sagutan accurately, ay pwede nga kayong mag-D I Y ng inyong visa application. Pero naman pag medyo hindi kayo sure at gusto nyo maging kampante during the course of your visa application and habang naghihintay sa decision, I, I would advise na mag um, hire na lang kayo ng immigration lawyer or licensed immigration consultant. Although, syempre, may corresponding cost pag nag-hire ka ng immigration lawyer or licensed immigration consultant. But for me, based sa personal experience, mas okay nang gumastos kayo ngayon kaysa later on pag mess up na yung application nyo or pag matrabaho na yung application mo. If that's the only time na mag-hire kayo ng lawyer or immigration consultant, ay baka nga mas mapagastos pa kayo dahil syempre yung lawyer ay magsisingil sa inyo ng additional cost based sa trabaho na gagawin nila sa application nyo.